Huwag niyo pabayaan makatakas! Habulin!
Habulin niyo! Huwag niyo pakakawalan!
Sabaw ang tinola sa mga posing ninyo. Pero ngayon, bala ko ang hahatol. Kung sino ang bakal ang loob at ang bakal ang muka, walang papalag sa batas ng bad boy. Idol ng idol, ang pinaka-bossing ng posing. At ang mag-uuwi ng Action Pack, Action Pack, Cinema Pack ay si Boss Eleazar at si Nardong Hampas Lupa. Saludo sa inyo ang upo ko. Tandaan, ang buhay ay gulay.